Hello, mga kaberks. Yan, mga kaberks, so, tignan mo, mga kaberks, mga dahon sa halaman namin, mga kaberks. Oh. Ito sa harap namin yan, mga kaberks, yan. Nagkulay brown na, mga kaberks, sa sobrang init, mga kaberks. Grabe ang init, mga kaberks. Oh. Yan, mga halaman. Kawawa nga eh. Kahit anong dilig mo, mga kaberks, dahil sa sobrang init talaga. Ano kasi talaga sila sa init eh. Kumbaga harap talaga sa init kaya naging ganun halaman yan. Diba? Kawawang kawawa mga halaman, mga kaberks. Oh, grabe talaga, mga kaberks. Sobrang init talaga, mga kaberks. Grabe, wala mapaglagyan ang init, mga kaberks. Mabuti na lang yan, mga halamang yan. Yan siya, mga kaberks, yan dyan. Kasi palaging araw-araw din diligan yan. Umaga, tanghali at gabi dinidiligan. At saka dito naman sa amin, kaya mayroong ganyan, mga green na mga dahon, green pa rin kahit papaano mga dahon, mga kaberks. Dahil nandito, mga kaberks, dito kasi ako araw-araw naglalaba. Minsan halos araw-araw ako naglalaba. So yung mga tubig na ano, nilalagay ko sa timba. Tapos yung mga tubig na yan, hindi ko tinatapon kasi yan ang inaano ko sa mga tanim yan. Dinidilig ko sa mga tanim. Kaya yan, ang mga tanim dito banda sa akin yan. Nagkulay green siya pa rin. At saka mayroon pa rin kaming shade ng green at saka kaya hindi masyado mainit dyan dahil inaalagaan ko talaga yung mga, yan, mga halaman. Oh, yan. Kahit papano may mga ano pa rin, may shade pa rin kami ba, hindi talaga masyado mainit. Kahit sobrang init, may shade pa rin kami ng mga dahon yan. At saka dito, oh, ito naman dito, oh. Ano, namamatay ang mga ano. At saka alam mo, mga kaberks, yan, mga kaberks, ha. Mga ano yan, mga kaberks, mga kamatis yan, mga kaberks, kawawang kawawa, mga kaberks. Ang dami pa namang mga ano, mga bunga, mga kamatis, pero talagang namatay siya sa sobrang init, mga kaberks. Tingnan mo, mga kaberks, oh, yun, oh. Yun doon, oh. Oh, di ba? Mga kaberks, kawawang kawawa, mga kaberks, sa mga ano, mga kaberks. Kaya nga, mga kaberks, eh, sa sobrang init, mga kaberks. Kaya ingat-ingat tayo, mga kaberks, kasi sobrang init ngayon, mga kaberks. Sige, mga kaberks, bye-bye, mga kaberks. Update ko lang kayo, mga kaberks.